Magandang umaga ngayon, mga ka-shooter. Ito ang ating unit ngayon na Komatsu 320 c.u. Medyo namatay-patay na siya at medyo may diferensya na. Kailangan talaga dito, mga ka-shooter, ay i-check natin. Pero ngayon kasi may ginagawa pa na urgent. Urgent pa tayo ngayon kasi may huhukayin pa na apat na poste. Kailangan muna patapusin muna natin kung sana aabot pa siya. Ang dakot lang po niya ang mahina. Kasi may singaw po ang relief valve, mga ka-shooter. Oh, may tagas, lakas ang tagas ng hydraulic. Ayan, lumalapit na sa akin yung kamay niya, baka manuntok na to. Mananampa na to, ang laki-laki pa man ng kamay, oh. Inoobserbahan muna natin ngayon na oras na to para matumbok agad natin ang iyang sa kanya ang sakit eh. Mga ka-shooter, mao kini karon ang atong unit. Obserbahan pa nato <coughs> para mahibal-an nato kung unsa gyud ang iyang gibati sa iyang katawan. Medyo may kabagalan na talaga. Hinay na siya mulihok. Ay, oh, nananay diferensya sa iyang atay.
Ayun, kinain.
Yung Nanay ulcer siguro, mga ka-shooter, aning makuha ni.
Nanay ulcer ba?
Ay, oh.
Girayo mo na, girayo mo.
Oh, yan oh. Hinay na siya mo dapat. Oh. Observe, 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 observation muna kita. Para pagkatapos ang iyang trabaho, ato dayon siyang tambalan. Tanggalan nato ang iyang mga sakit. Round, round, round. Oh, ikot na ikot. Libot na libot. Oh, labay na labay. Okay. Oh. Medyo gamay ra ang ano, ani sakit ani, mga ka-shooter, gamay ra ang sakit ani. Dili kayo ni lala. Dili pa ni complicated kayo ang sakit ani. Kay dakot lang ang ano niya eh. Oh. Ayan. Oh, nag-out siya, nag-out. Oh, nag-out siya pag idakot siya. Mahibal-an nato sa sunod na video next time for you. O, atang-atangan lang ninyo ang among mga sunod na video aron mapakita namo sa inyo kung unsa gayod ang iyang sakit nga gibati sa atong unit Kamats Tito Camacho.
Caterpillar naman yan.
300. Ah, Caterpillar pala to? Ah, oo, Caterpillar pala. I'm sorry, mga
Cutter.
Caterpillar. Oo. Nakalimutan na. Pasensya na mo. Grade 2 lang ako, mga ka-shooter. Hindi ako kabalo mobasa. Caterpillar 320.
Ito na, mga kabakit.
Si Cat at Cat 320 c.u. Ang atong unit karon nga umaga. Ato giobserbahan kung unsa gid ang iyang gibati karon buntaga. Di man po siya hangover kay di man siya nakainom. Obserbahan muna kita, mga Caterpillar 320 c.u. Si Cat ay si Tito Cat. Ato giobserbahan kung unsa iyang gibati karon buntaga. Kay mahinay ang iyang dakot. Obserbahan nato siya na mag-init. Basin aron pa'y kuan, kanang upod na sakit. Oh, aga-awp-awp ang kanaan ginhawa. Ay, unuhon ta ini nga, oh, obserbahan kanato ini kanato unit karon na buntag. Kasi aroy gibati sa kanaan na garha. Oh, adoy ako kan mo. Kan mo. Kat. Nasa taraw na gaano kaw. Kaya nga na tapusin mo na ay kanami trabaho ngani. Oh, aga panuntok sa dayon, no? Obserbahan mo na kanato unit kada doon, no, buntaga kay basin aro pay uban na sakit, oh. Adto ra. Gaawp-awp na da sa dayon, oh. Adoy ako kan mo dayon ba. Obserbahan nato kini kanato unit kay para matumbok dayon nato ang sakit. Para di kita maglisod dayon paghanap na kanaan balatian. Oh, idi kay, oh, gaawp da sa. Humanon sana ining upat ka poste para pagka, oh, wada. Ay, para matumbok dayon ang kung kago na sa nato kanaan mga balatian. Oh, adoy ako. Oh, nasa taraw nga. Siguro ang kanaan siguro ko nagarha. Gas, kapanikip ang kanaan nagarha siguro idi. Oh, adoy. Okay sa kanaan travel. Ang kanaan lang kuan gayon pag kutsara. Oh, agaawp. Si Caterpillar 320 c.u. Tumbok ko na kanaan kuan balatian. Kaya pagkatapos ini, baklason nato kanaan kuan. Kanaan tiyuman, basi aroy almoranas.